Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Welcome po sa ating program sa Bombo Radyo Dagupan.
Magandang ah, gabi po sa inyo, mga kabombo, at magandang araw <laughs> sa ibang ah, lugar. Um, kamusta po kayo? <laughs>
Yes po. Okay lang naman po, ma'am. And at the same time, kaya din po, ma'am, kamusta rin po ngayon dyan sa France?
Okay naman po, uh, getting ready naman po sa mga long weekend po for the um, Holy Week.
Mm-mm. Okay po. And dahil nabanggit nyo na po, ano, Ma'am Vladilite, ah, siguro ah, hingi po kami ng ilan po mga kaganapan or sitwasyon ngayon dyan sa France. Ah, dito nga po, ano, sa obserbasyon po nitong paggunita po ng Holy Week or tawag sa atin sa Philippines po ay Semana Santa po.
Opo, well, uh, sa France po, well, since it's a Catholic country, it's a Christian country, marami po din silang uh, mga um, uh, traditions na ginagawa. Pero hindi po sila kasing um, kasing higting. Siguro mga one hundred years ago, uh, masyado silang ano, masyado silang um, uh, makajos or religious uh, in a way.
Mm.
Pero ngayon po, um, it's already a relegated uh, festivity. Parang Christmas. So everybody gather at home for Christmas. Uh, dito naman po, ang, ang typically special parts ng, uh, ng, ng holiday is that starting Maundy Thursday po, pag Huwebes Santo po, hindi na po nila pinap hindi na nila niriring yung mga bells.
Mm-mm.
Iba sa simbahan na uh, nagtatawag, it's sort of a calling. Dito po sa France, starting Maundy Thursday, ang mga bells po ay tahimik po until uh, until Sunday sa araw ng pagkabuhay.
Mm-mm.
Yun po yung ano nila. And uh, ang kalimitan, since it's a familial ano, it's a familial um, occasion, uh, nag-uuwian po sila sa mga families po nila kasi it's holidays po dito sa France. In general, pag Holy Week po dito, two weeks po yung holi- holidays ng mga bata.
Mm-mm.
So, maraming umuwi sa mga prob- probinsya nila and uh, gathering with all their family, parang sa Pilipinas din po.
Mm-mm.
And uh, pag ganun, ganitong mga okasyon po, for example, um, what's special is that they do egg hunting.
Mm.
So, uh, tradition po nila yun sa Europe na dinedecorate nila yung eggs and eventually, um, meron po silang every year na ginagawa. Dati ginagawa nila sa may Eiffel Tower. Uh, this is uh, organized by the Red Cross na naglalagay sila ng mga chocolate eggs all around Champ de Mars, dun sa garden po uh, ng baba ng Eiffel Tower. And yung mga bata, nagko-collect po sila ng mga eggs doon. So may mga egg hunting activities po sila.
Mm. Okay po. Ah, yes, ma'am, go ahead po.
Go ahead, go ahead po.
Okay po. Ma'am, meron po bang, or yung mga activities po ba na ginagawa nila dyan sa France tuwing ah, Holy Week? Ah, bagamat may mga nauna na kayo nabanggit kanina na mga isinasagawa, no? Katulad po doon sa Easter egg hunting, ah, sa Easter Sunday, may mga, um, parang sa atin, ma'am, ano, may mga bisita iglesia din po ba, ma'am, na ginagawa or parang katulad po nun dyan sa France?
Siguro po mga fifty years ago, probably may mga gumagawa po niyan.
Mm.
Pero uh, let's be reminded na masyado ng, um, uh, what do you call this, nag-evolve na po ang religion sa Europe compared sa atin. Kasi religion sa atin, like the marriage, for example, the marriage laws that we are following is twelfth century pa po.
Mm.
Kaya po, tayo lang po sa buong mundo ang walang divorce.
Mm.
So, dito po, nag-evolve na po sila and like Christmas, they celebrate it, pero hindi na ganun kahigting yung celebration nila. So, they take that occasion to gather uh, as family and have an Easter meal, for example. In general, ah, ang Easter meal po nila is nagsiserve po sila ng tupa. Kasi di ba, Jesus Christ was considered a lamb. So, yun po yung nagiging meal po nila for, for Easter. Just to celebrate the, the pagkabuhay ni Jesus Christ.
Mm. Okay. But ma, ma, saan pong mga simbahan, ma'am, ano, or meron ba kayong parang mababanggit pong simbahan dyan po sa ah, France na pinaka um, pinupuntahan kapag um, ginugunita po yung Semana Santa, ma'am?
Well, marami po. Um, in general, ang mga Pilipino po, uh, mahilig po silang pumunta sa, uh, what do you call this, sa South uh, po.
Mm.
Um, nakalimutan ko yung pangalan nung, uh, nung church, but they go on a trip and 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 gather there um, para lang uh, magunita ang ang uh, ang uh, ang Holy Week.
Mm. Yes po. So, bali ma'am, no, kay okay, ma'am.
Pero sige po, marami po kasi, ang dami po kasing simbahan dito. So in Paris, for example, ang hilig nilang puntahan is yung uh, Sacred Heart Cathedral or Sacré-Cœur.
Mm.
At meron din po silang pinu- pinupuntahan sa Six, dun sa ano sa sa Church of uh, Mary Magdalene, sort of like na Miraculous Medal and something like that, where there's a saint na ano, ang ang body niya is still intact. That's why they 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 uh, named her as a saint before, canonized her.
Okay po. So, ayun, ayun po, ma'am, ano, um, Ma'am Vladilite, ah, nung kayo po ay nandyan na po sa France, me- um, na- medyo nahirapan ba kayo or parang um, nanibago kayo, ma'am, sa kung paano po sila nag, ah, eto, ah, yung observe, ah, observation po nila ng Holy Week dyan, ma'am? Or hindi naman po kayo masyadong ah, nanibago, ma'am?
Ah, hindi naman, wala na po noon dito sa sa France. Nobody does that. It's very, very rare. And probably they've done that many, many decades ago. Pero wala pong active na nagpapapako dito sa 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 France or in Europe. It, it's not part of their tradition anymore.
Mm.
Because they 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 think that it is inhumane, and Jesus Christ, it doesn't mean that magpapako ka sa cross is that nawala na yung uh, pagkakasala mo. Iba po kasi yung interpretations uh, ng mga, depende sa culture and religion din po. But it's generally cultural and social advancement po ng humanity.
Mm. Okay po. So, so bali ma'am, ano yung masasabi po ninyong pina- parang pinaka-significant po na um, tinututukan po ng mga taga-France kapag observance po ng Holy Week, ma'am?
Well, in general, the,
Meat ah, kapag ah, Semana Santa or Holy Week.
Opo, ganun din po. Kasi one way or the other, the tradition came from Europe. Galing po sa Europa yung tradition na ginagawa po natin. It's just that, of course, nagmix na po yung ating um, culture sa European Christianism culture. So, pero sa atin kasi mas matindi yung belief, yung mga believers. We've got so many Catholic believers in the Philippines. Kaya nga in Asia or probably in the world, tayo yung mga pinaka-devout.
Mm.
We have the most devout population in the world when it comes to Catholic Church. Eh, we're so devout na hindi nag-e-evolve yung ating ano, hindi nag-e-evolve yung ating uh, yung ating laws, hindi nag-e-evolve yung ating paningin sa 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 buhay. Ganun po.
Mm. Okay po. So, ayun Ma'am Vladilite, kayo po, um, personally, may mga, or what are your plans na po ano, nitong ah, Holy Week, ah, Ma'am Vladilite?
Well, like I said earlier, uh, meron po kaming um, plano anak ko na we will do an, es- an Easter hunting uh, escapade this weekend kasi may mga may mga may mga chateau, may mga uh, castles po ko dito kasi na nag-organize sila doon.
Mm.
So I'm gonna I'm gonna bring my son to Chateau de Vaux-le-Vicomte and uh, mag-Easter hunting kami doon and we will just have a, a nice brunch or something like that.
Mm.
Yun lang po yung uh, program for the family. And probably some family members will be joining because I have some families here. And uh, we will just uh, celebrate it, katulad din po ng pagse-celebrate po sa atin. And uh, I hope na sana ang mga kababayan po natin ay they find peace in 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 this period and time.
Mm, okay po. So, uh, lastly siguro, Ma'am Vladilite, may mga gusto po ba kayong uh, mga ibigay po na mensahe or any uh, reminders po, of course, nitong uh, observance po ng uh, Holy Week po, ma'am?
Well, I don't like to preach, but the thing is that ang Diyos po is in our heart and it is up to us kung paano po natin ipatupad yung yung pangaral ng Biblia, ni Jesus Christ, at nasa atin po kung paano tayo sumunod. It's just that we have to respect our parents, we have to respect the law, and we have to respect ourselves. And uh, uh, shout out lang sa aking mother. Hello, Mommy.
Mm.
I love you. Happy uh, Easter in advance. And I hope that uh, you find the solemnity in this in this uh, season. And ganoon din po yung aking uh, wishes po sa ating mga nakikinig at mga nanonood.
Okay po. So, ayan po, Ma'am Vladilette, muli mala- mara- maraming salamat po sa oras ninyo, ma'am. And uh, sana ay magkaroon din po kayo ng mapayapang paggunita po ng Holy Week dyan po sa France.
Same here po, ma'am. At uh, ito po ang inyong uh, Bombo Radyo International Correspondent, Lalek Valdez. Basta Radyo, Bombo!